Good morning. Ako si Dean Galang, General Manager ng Madenli General Foods Incorporated, uh, family business, uh, distributor ng Leyte, Biliran. Nagsimula kami twenty eighteen, mga five years na rin. Si Feedpro, actually yung father-in-law ko yung nakadiscover sa kanya. Nasa Negros siya, parang meron siyang work-related na business doon sa Negros. And then nagulat siya na may farm. Ano, parang kasi di ba pag farm, medyo ma, alam mo nang may piggery doon eh. Nagulat siya na ano, walang amoy. <laughs> So, sobrang na-amaze siya. Kaya doon niya na, tas sinearch niya si Feedpro. Hanggang doon na ano niya, natuklasan niya si Feedpro. Sa hog raising kasi dito, puro backyard talaga siya. So sabi nga nila, ninety-five to ninety-seven percent backyard talaga siya dito eh. So, madami siya, madami siyang ano dito, prospect talaga sa Leyte. Yun lang, kailangan talaga ng mabigyan ng opportunity na quality feeds na para kumita sila. So with ano, with Feedpro, uh, ang program nila sa ngayon is uh, Grower Finisher Program. So P five, P six program. Malaking tulong sa farmer ito kasi yung pera na ibabayad mo sa feeds, natulungan ni Feedpro ng two months to pay, parang gano'n ang dating eh, two months to pay siya. So pagka-harvest ng baboy, tsaka pa lang ang bayad sa amin. So malaking tulong sa kanila. For Feedpro kasi, ang opportunity talaga, hands-on, very hands-on sila. So from, parang loyalty ba, from the start to finish, talagang gagabayan ka nila sa lahat. From kahit sa mga stocks, sa mga inventory, talagang nakatutok sila. Plus the mga technician. Sa performance ng feeds, uh, sobrang ano siya. Yung F C R niya, two point two. Yung average namin is ninety-six. So walang sablay, ninety-six talaga yung average namin. Magandang feedback kasi gaya ng ano nga, for Feedpro, yung mga backyard natin, kahit na nasa highway, yung malapit sa highway, hindi mo talaga malalaman na may piggery <laughs> doon. So maganda talaga. And uh, the result, based on our experience sa trial namin, ang ganda talaga ng timbang pagka-harvest. Oo, sa karne naman, lalo na, dali ibenta kasi quality talaga. Wala, wala, wala magiging problema yung mga meat shop.
So sa hog trading natin, um, ano siya, uh, a way siya, parang tulong sa farmer na hindi mahirapan mag-dispose. So sa ngayon, nakapartner tayo kay R G M sa Palo. So exclusive Feedpro siya kasi wala naman talaga, quality talaga tayo kay Feedpro, wala. So pagka kuha natin sa farmer, diretso tayo kay R G M. So ang ano niya, ang requirement niya sa ngayon is mga twenty heads per week.
Ako po si Rico Maghinay, owner sa Lala Meatshop and R J M Agrivet, dealer po sa Feedpro. Nag-ano ko ng negosyo ng mag two years pa sa meat shop, sa Agrivet, uh, nine years na. Dati wala pa yung nag-supply sa akin, dito ako bibili sa mga local lang, tapos sa akin, mayroon din akong baboyan na konti, hindi man makaya. Nag-ano ko sa Feedpro, na sila din ang mag-supply every week na tag twenty heads per week ang baboy na sinupply sa, sa, sa akin. Ang proseso, sila nag-supply sa akin yung Feedpro. Tapos, tinanggap ko dito, inano, may stockyard man din ako. Tapos saka sa, ano, sa slaughter. Kasi bawat sa slaughter, dumadaan man pag-ihaw. Pagkatay ng baboy, doon dumadaan kasi gina-check din nila. Yung mga malalapit dito sa Palo, mga harani na mga, mga city, pwede man kayo pumunta dito sa Lala Meatshop kasi yung karne namin, yung ihaw namin, Feedpro, Feedpro ito puro. Tapos yung sa Agrivet, may dealer din ako sa Feedpro. Pwede rin kayo pumunta dito sa malapit lang sa public market Palo. Sa ngayon, plano namin mag-extend sa mga city dito sa Leyte na mag-branch ng mga para makaano yung mga tao sa karne ng Feedpro. Yun ang plano ko ngayon.